Hello, mga ka-farmer. Kayo po ba ay isa sa mga farmer o magsasaka na kung saan po nahihirapang magbenta or magbagsak ng kanilang mga produkto or mga aning gulay? O isa po kayo sa mga farmer na kung saan po ay masyadong mababa ang presyo ng inyong gulay at na kung saan po minsan ay naitatapon na lang or hindi nabibenta at nabubulok na lang ulit yung ating mga gulay? Good news po dahil ang City Agriculture Office, ang sa City Agriculture po ay meron po silang tinatawag na Kadiwa Market or yung programa na kung saan po ay makakatulong sa ating mga farmer, sa mga maliliit na farmer na nahihirapan po magbenta, mag-dispose ng kanilang mga ani. O minsan po, kung saan po yung nag-harvest na tayo, doon naman po bumababa ng husto yung mga produkto or yung mga ating mga gulay. So, ang kagandahan po ay meron po tayong Kadiwa Market na kung saan po magiging tugon or magiging kabalikat natin upang matulungan po tayo para ibenta po yung ating mga produkto. At nang sa ganun din po ay hindi naman po tayo malulugi sa presyo ng ating mga gulay. At ganun din po, para sa mga mamamayan ay makapagbili po sila ng produkto na naayon po sa halaga na gusto nilang bilhin. So, ang kagandahan din po, sa lahat po na may mga katanungan, ay mas mailinaw sa inyo kung ano po yung mga dapat gawin or ano mga steps by steps or ano mga requirements na dapat gawin. Maaari po kayong pumunta sa New City Hall ng City Agriculture Office. Meron po silang staff doon para po tulungan tayo kung ano yung mga dapat nating itanim na gulay or anong gulay ang dapat nating itanim sa barangay, sa bawat barangay natin. Nang sa ganun po ay hindi po mag-oversupply yung gulay. Halimbawa po sa barangay ng Bacungan, kung halimbawa sa kanila sa kamatis, dapat sa Santa Cruz ay ang mga farmer doon ang tatanim nila mga talong, or pagdating naman po sa South, sa kanila ba sitaw or kung ano po mga gulay na ganun. Nang sa ganun po, lahat ng pangangailangan po ng mga gulay ng city or ng ibang province man po ay hindi po magiging pare-pareho at hindi po mag-oversupply na kung saan po dumadating po sa point na bumabagsak ang presyo dahil sa sobrang dami po ng produkto na magkakapare-parehas po. So, yun po yung kagandahan po na programa ng City Agriculture ng Kadiwa Market po, ay bibigyan po tayo ng advice kung ano po yung dapat nating itatanim na gulay, nang sa ganun po yung presyo po ng gulay o ng produkto natin hindi tayo malulugi, at ganun din po, hindi rin po masyadong mamamahalan o matataasan yung ating mga kababayan na gustong bumili ng kalidad at magandang klase ng produkto na naayon po sa kanilang inilabas na pera po. So, sa mga marami pa pong karagdagan o katanungan, maaari po kayong pumunta sa New City Hall ng City Agriculture Office upang mag-inquire po at mas lalo po kayong malinawan. Yun lamang po at maraming salamat po. Mabuhay po, mga ka-farmer. God bless po sa ating lahat.